Magkano nga ba ang sahod ng security guard dito sa Qatar? At ano-ano ang mga benefits na matatanggap? Ito po ang pag-uusapan natin sa video ito.
3, 2, 1, 0.
Ang basic salary po ng security guard dito sa Qatar ay 1,600 Qatar riyal. So, maliit lang. Kung ito-total mo siya sa peso, mahigit ano lang, 24,000 kasi ang 1 riyal is mahigit 15 pesos. At depende sa company na babantayan ng isang security guard kung magbibigay sila ng overtime. Sa amin kasi, meron kaming 2 hours overtime bawat araw. So, ang isang oras ay 9.5 Qatar riyal. Sa loob ng isang buwan, may additional kaming 500 riyal. Sa total ng sahod namin ay 2,100 riyal para sa 10 hours duty. Ano-ano ang mga benefits na matatanggap? So, free accommodation, free wifi, free transportation, free foods, free laundry, health card, at pag nagbakasyon ka or mag-resign ka after 2 years, may matatanggap kang more or less 75,000 from company.
Sana all.
So, salamat. Sana nakatulong ang video ito.